Yan mga bro. At magandang hapon po sa inyong lahat. At subok ngayon ako sa hapon umariya ng lambat. Yan. At pa. Aking lambat mga bro. Sama ko ulit aking bata. Yan. At uurasin lang namin ang pag-ariya. Yan mga bro, at ariya na kami. Tayo muna. Sige. Tayo muna. Tambak nga eh. Oh, sige. Ah, subok uli. Ngayon lang susubok uli. Ilang araw na hindi nakaariya dito. Babaka sakali uli, baka makakahingi. Tigil, Loy. Tambak. Tigil. Tambak. Pagkita mong tambak ang buya ko din eh. Sige. Sige. <clears throat> Tama na mukha mo ng, ang mata mo ng tingga. Tigil. Tigil. Oh. Ah. Tigil. Tambak. Sige. Tigil. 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 Sige. Sige.
Ah, pigil. Tambak. Oh. Ah. Pigil. Ah. Sige. Sige, sige. Ah. Tapos na mga bro, mag-area. Oh, oy. Yeah. Tapos na mag-area mga bro. Ah. Ah. Yan mga bro, at naghila na nga kami. Ha? Sana may laman. Eh.
Ano yun pa?
Kunin dyan.
Oh, daan lang. Yan, mga bro. Kilala na. Dalagang bukid. Sana madagdagan. Dagdag kayo. Aha. Ah. Ay, kunin ito dandahan. Ah. Up, yun na. Oh. Up. Ito lang kabila. Ah, ano sa kabila? Ah, mga bro. Yun dito sa dulo. Dagdag kayo. Ah. Up, dahan. Ang dapat ito. Ay. Lapa. Lapa. Oh, ay. Ya, manipis mga bro. Ang sarap ng ano. Mga talaw. Oh. Ang talaw.
Ah, talaw. Agos. Ito kami din. Ito, talaw. Ito man. Ito, ito. Hindi man naikot ang bangka doon. Oh, na, pagunod ko na. Na. Oh. Tama. Ang kalaki ito. Atras mo din. Oops. Atras na din. Atras, atras. Oo, kahit saan atrasan mo na. Yan, ang kapas mga bro. Yan. Kapas. Dito sa dulo. Huh. Yan mga bro. Ito kami magila.
Ah, abang na lang mga bro sa aming pagduong. Nananakop po kami. Yeah mga bro, at nakadaong na kami, medyo madilim lang. Whew! Ang hirap nito, kulang sa gamit.
Halhalbia.
Yeah mga bro, at nagtatanggal na. Yeah.
Tabas-tabas.
Tabas-tabas.
Huli na naman tayo ngayon mga bro, sari-sari store. Importante, kahit kaunti, basta mayroon.
Tabas-tabas, tabas-tabas.
Importante, kahit maliit, basta malaki.
Pusit kuya, pusit.
Pusit niya.
<laughs>
Eh, labayan ng pusit eh.
Pusit na. Maitim.
Ah.
Ay, tuloy naman sari-sari store ay.
Oh, yun. Oh, malaki ah. Malaki naman eh. Tali ito eh. Para pag-alis din ng bahagya.
Hindi kasi si Pudoy. Hawak mo na lang pare ang ina pare. Hawak mo na lahat, wala pa basa. At kukunin siguro yung planggana ay baldi.
Ano nga, no? Alam ni Pudoy na mahuli eh.
Jackpot eh.
Yun. Nalaglag.
Ah, galing itong talakitok na ito. Wala na dyan kuya.
Wala na. Rubis.
Dami yan, madami.
Ang tawag din eh. Probitsi.
Dragang tindahan.
Aray ko. Hindi. Ipot. Malaipot.
Agos.
Ano, lakas ng agos, paparoon.
Ay, tinan mo ang tubig dito oh.
Bakting na bakting ang kuha ng barko eh, kakalma. Yan, batos.
Naman nakakuya. Nagila kami ano eh.
Malabato. Oh, mabato nga. Talagang malakas mabumira. Dala nga ang bulaklak.
Dala pati buto.
Pati dahon. <laughs>
Yung mga ano, yung mga
Buto.
Buso.
usok, mga patay na coral.
Mga lutang, no? Mga hiwa-hiwalay na ito. Nakasabitan na ito ng lambat, magkulang.
Napagkain na ng ano ang iba niyan, ng yung porak.
Aray po. Ba't nangangain ng purak ng ano?
Ginagawang buhangin.
Oo.
Yung porak na malaki. Tumandali ng
Mga lauro. Tawagin.
ano.
Kuha ko din yung lalagyan. Ba't ang tagal?
Nag-ano pa siguro na iba.
Oo. Yan, merong timbas Kuya Makoy dyan. Ilang hinin muna.
Ay, may tamba nga pala diyan. Hindi na puno eh, 15 kilo yan. Of making ninyo.
Yeah. Oh, manitis mga bro. Simitis. Yun.
Mayamaning isda.
Yun.
Manitis.
Wala.
Napaltok pa eh.
Buhay pa.
Ta.
Look at the dress. Madaming huli.
Naku, ang bata. Iniwanan. Stop Ha?
Nandito si Pudoy. Pudoy.
Nandun po, day.
Ah, ano naman?
May dala kang balde.
Ha?
May dala kang balde?
Hindi.
Lalaki.
Okay.
<laughs> Laking manitis eh.
Magkuha ng balde doon.
Ano meron?
Marami dala.
Basta na.
Excuse me.
Ay, buhay pa eh. Ano kaya?
<laughs>
<laughs> Walang kuko. <laughs>
<laughs>
Baba't itaas lang yan.
Wala, nabuntis na. Buntis yata. Ko! Ko, nakatakas na yung umang.
Bulaklak.
Bulaklak yan pa sa dagat.
Flower deny.
Wala nang laman ito eh.
Pa.
Ito pa, dalawang pulahan.
Tabi po.
Maya maya.
May mayang itim na isa.
Maya maya.
Ayun, nahulog na.
Mga nagkasarupak na.
Mga nahulog na.
Oh, mga bato.
Kahoy. Ay, kahoy. Ano ba to?
<coughs>
Excuse me. Tingin na.
Ang ilaw eh.
Hindi nakita.
Excuse me.
Taga ano city na eh, taga tuna.
Yan ba? Ay, buhay pa eh.
Buhay pa.
<laughs> Talagang kung nasa dagat eh. Nakalibre pa.
Huh. Kuya na, tinik ka.
Hindi. Oh, hindi kayo lumagta.
Kala ko natingin eh. Eh, kasi yung mga tinik ni malalaki.
Ayos yan ah.
Natinik na ako niyan. Sakit ha. Sige. Ready to go.
Sinipag bukas sa madaling araw, area uli. Gising ng alas 3:30 at maglalaba, magwawaswas. Magbabaldok.
Ano na, sila na. Ako, alas 3.
Laging pagka naman sanay na. Wala na kahit walang alarm.
May dala rin.
First time lang ni Kuya Makoy makahawakan yung lambat namin. Ang ulan. Bilis, bilis at naambon na.
Umbo. Ano na ambo? Paring kuha na rin lambat.
Oh? Sa kamay ko eh.
Talsik na rin lambat ha, na tubig.
Naambon na pa.
Ayos mo.
Naambon. Orange black.
Nahulog na. Nahulog na.
Yung mga ano?
Maliit.
Na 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 na.
Mga bro. Tapos na. Okay, so alright.
Oh, ang bigat.
Okay. Balutin mo yan, para mag-init at bukas pa malambot-lambot ng waswasan.
Babo, pa naambon.
Daganan mo ano, kawayan. Yan, ang naging huli. Yeah.
Diyan na kayo.
Hindi mo na ambon.
Okay.
May talsik ng tubig na rin.
Ah.
Oh, natagat.
Sabay na lang mga bro magkita-kita.
Tara, tama na.
Yan mga bro, at nandito na sa bahay. Yeah, at karating na rin. Oh. Yan mga bro, at titingnan ko makakilo.
Kalahati eh. Oh, ay, uhaw.
Oh. Oh, samay ng dalagang bukid, talakitok na yan.
Uhaw.
Oh, baka makapiga na 1 kilo.
Ay, labis na labis pa yan.
Yeah.
Dami niya.
Oh, ang gagandang isda mga bro.
Ah, labis pa.
Yeah.
Ah. Ha? Oh, dalagang bukid, at saka manitis mga bro,
Manitis.
Nanitis.
at saka talakitok. Ay, magagandang isda.
Kalakito.
Yeah, nakapiga ng 1 kilo.
Kalakito.
Okay, so right. Yeah, kahit na di makarami, basta mayroon, importante, mahalaga. Yeah, salamat talaga sa Diyos.
Maghapon na may naka 2 kilo't kalahati.
Kahit na
Maghapon kayo na 1 kilo't kalahati.
may pangdurudugsong may pandurudugsong na naman mga bro. Yan mga bro, at ipalalako ko na. At mag-alas 8 na.
Wala na.
Ah, at pang baon pa bukas ang pinagbintahan.
Ari, ari, ari.
Yan mga bro, at dumating na nga yung naglako ng 1 kilo na huli ko ngayon. Yan. At nakapamili na, nakabili ng 1 kilong bigas.
Isa-isang kilo lang. <laughs>
At nakabili ng, yan mga bro, yung isda na to, 50 naman.
Eh, sentro mo, hindi na sentro.
Ayan, sari-sari. Yan, may baon na silang tagi isang pirasong tinapay bukas. At may baon na rin itlog na tagi isang piraso.
Tatlong itlog. Isa.
Okay, so alright. Salamat sa Diyos kahit papano may biyaya ang Panginoon. Yan. At magsa-shout out na tayo mga bro. At nga pala, at shout out nga pala sa mga sulit kong tagapanood at sa mga tumatapos po ng aking ad. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. At nga pala, at shout out nga pala kay
Raymond Condisa.
yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At shout out din kay
Arnel Piguera.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Lance Garcia from Masbate.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay yan, shout out po sa inyo.
Raps TV.
At shout out din kay
Lorito Makmak from San Vicente, Palawan.
yan, shout out po sa inyo. At shout out po sa mga taga Palawan. Yan, shout out po kay
Lamberto Lumakang from Batangas City, Calinto, Purok Uno.
yan, shout out po sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Ricardo Calpis from Ilocos Norte.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay yan, shout out po.
Gens TV.
At shout out din kay
Mirlans Forever.
yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At shout out din kay
Alberto Lasiste, Yasima Family, shout out.
yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Jadiston Jurulan.
shout out po sa inyo. At shout out din kay yan, shout out po sa inyo.
Bernardo Valdez.
At shout out din kay
Ilo Clasio TV from Pulilan, Bulacan.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Randy Martinez.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Hector Silo Cano.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Kay Ka Fishing.
yan, shout out sa inyo bro. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Arnel Wasigin.
yan, shout out po. At shout out din kay
Dennis Arevalo from San Narciso, Quezon.
yan, shout out po sa inyo. At shout out po sa mga taga Quezon. Yan. At shout out din kay
Ding Barcelon.
yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay yan, shout out po sa inyo.
Calaguas Master.
At shout out din kay
Bernardo Balayo, Santiago City, Isabela.
yan, shout out po sa inyo. At shout out po sa mga taga Isabela.
Josepenco de los Reyes ng Unisan, Quezon Province.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay
Mr. Tikno.
yan, shout out po. At shout out din kay
Renante Aliwete from Bohol.
Yan, shout out po at shout out po sa mga taga Bohol. At shout out din kay
Arnold Amarga from Del Gallego, Camarines Sur.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
Yan, shout out po at shout out din kay
Kauragon TV Official from Kugit Balatan, Camarines Sur.
Ayan, shout out sa inyo bro at shout out sa mga taga Kugit Balatan, Camarines Sur. Ingat kayo palagi at shout out din kay
Leo Andre Garcia from Australia.
Yan, shout out po at shout out po sa mga kabayan kong nasa Australia. Ingat kayo palagi diyan. Shout out din kay
Roberto Sanchez.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Jimmy Dulay from Bicol Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din nga pala kay Pare Makoy dyan sa May Naga, Mabini, Batangas. Yan, at sige mga bro at sa mga nakapag-subscribe po sa akin, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At sa makakapagwakas pa lang po ng aking YouTube, yan mga bro, Manoy Inggo Vlog, yan, pasuporta naman po. Yan. At sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At shout out din nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan. At shout out din nga pala kay Aldrin. Ingat kayo palagi dyan sa araw-araw. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. At shout out din kay Bulakin Ina. Yan, shout out po sa inyo. At shout out din nga pala sa mga taga-baybayin. Yan. Ingat kayo palagi. At shout out din sa mga kapatid ko. Yan. At shout out din sa mga sa itay. Yan. Sa Lipa. Yan. Sige mga bro. At shout out po sa inyo lahat. Pakyaw na bro. At Luzon, Visayas, Mindanao po. Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw na inyong paghanap buhay. Okay? Alright.